So good good evening guys. So ito yung aking inahin na binabantayan ko ngayon. So bali one hundred fifty na po niya ngayon mga boss. Yan. So gabi na po. Yan. So one hundred fifteen. So ibig sabihin sa one hundred fourteen to one hundred fifteen, ah, kailangan na pong pag ano natin, bantayan. Yan. So yung ari po niya pumamagana, tapos pag may, may nakita kayo na ganito no, kanyang uh, kanyang ano ari, bantayan lang po natin na may lumalabas dyan. Pag may lumalabas dyan, ibig sabihin na po dyan mga boss ay malapit na po siyang uh, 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 manganganak na po yan. Sa ngayon po mga boss ay wala pa naman. So kung kita nyo naman yung kanyang tiyan. Yan. So ito yung aking mga alaga dito. Yan. So hindi ko po muna pinapakain ngayon kasi pupurgahin ko bukas. Ayan. Pupurgahin ko itong yung mga maliliit nating mga biik. So hindi ko pinakain kanina kasi pupurgahin ko bukas. Ayan. So bantay muna tayo dito mga boss. Baka bukas pa ito mga anak. Ayan, so one hundred fifty na po niya ngayon. So binabantayan ko yung aking mga biik. Ah, binabantayan ko <laughs> yung aking inahin baka mga anak. So wala pa namang nakitang may lumabas sa kanyang ari po mga boss. So ano yun, ah, titingnan lang natin yung palagi. Baka bukas lang ito mga anak. So yun lang po mga boss, ah, pag may ganito po yung ah, one hundred fifteen to one hundred fourteen, one hundred fifteen up, kailangan na po natin yung palagi natin uh, ano, tingnan, obserbahan po natin, baka malay natin baka mga anak po. Ayan. So sa ngayon wala pa naman. So yun po, pag may lumabas po sa kanyang ari na uh, parang likido, uh, ano po mga boss, uh, susunod niya na ay biik na po. So yun na po ako aking share po mga boss. At kung bago ka pa lang sa video nito, huwag kalimutan mag-subscribe, like, comment, at click nyo na rin po yung notification bell mga boss para magiging updated po kayo sa bagong upload natin ng mga videos. Salamat mga boss.
Oh, so karon guys kay magbantay sa tagbaboy ani kay basin mga anak na si sa mga anak ni siya ron. So ika kuan na niya ron ika one hundred fifteen. So kung itong tanaw na iyang tiyan guys, ga sikad-sikad na yung mga baktin dra. Uh, gato na hikapon nag nagsikad-sikad nagagimok-gimok pero lisod kaayo nako. Lisod kaayo nako pagduol sa sulod o pag-anha kay apiki kayo tanawa ra gini kung kauban anam ko ko'y kauban dre god. Oh. <laughs>
Baba, Baba,
Oh. Mo ni kuyog nako diri guys. Saon ako pag-anha ng baboy. Oh. Saan ako paana sa sulod nga ning kulapyot ning usa. Oh. Oh. <laughs> Ning kulapyot ni kuyog man mura ra pag, magpabutang. Baboy na. Ah. Ah. Ah, bugata.